Hello mga idol, good morning. Andito ako ngayon. Sinadya kong naglalakad sa exercise sa aking mga tuhod. Medyo maaga pa naman. Ito po'y daanan ng papuntang sa aming trabaho. Ay shortcut po. Ito po ay locomotive. Canlubang, Calamba, Laguna. So naglalakad po ako mga idol. Maganda ditong lugar ng mga idol. Ayun. Ang paligid, sariwang hangin. So talagang probinsya, probinsya oh. Mamimiss mo talagang probinsya pag dito ka na lalakad mga lods sa idol. Ito yung mga ano, daanan ko doon. Maganda nito, ito ay lupa ni Yolo. Ang may-ari ng lupa dito sa Canlubang. Ganda nito ngayon ba? Dito maganda mag-jogging. Hindi naman siya sementado pero matigas po yung lupa niya dito. So, pwede maglakad. Dito ako na daan dati nagbabike ako. So, ngayong bike ko kasi nanakaw na eh. Ito, naglalakad na lang ako. So, may mga estudyante rin ito naglalakad mga idol. Ayan o. Ito yung daanan ko. So, ito pong napakagandang daanan. Ganda po maglakad dito umaga sa kahapon. Malilong siya, hindi siya mainit. So, sariwang hangin mga malalanghap mo dito. Ito yun ay shortcutan ano. Madadaanan mo yung simbahan ng Canlubang dito sa ito yung shortcutan papunta sa Calmerry. Malakad mo lang ng pinakamatagal 20 minutes kung mabagal na lakad. Pag mabilis ang lakad mo, 15 minutes na makarating lang dito sa bungad ng Calmerry Industrial Park. So bungad lang ang company namin. So maaga pa, kaya naglalakad na lang ako. Kasi pipila pa ako ng jeep dun. Pupunuin pa. So lakad na lang. Lapit lang naman oh. Mga idol, it's rock and roll.